Uy, ba't mo sinira yung sapatos ko?
Uy, sinisira niya. Hala.
Uy, wait!
<laughs> Gagi. Hala! Uy, sinisira niya. Uy, tignan mo, sinira niya talaga. Ano ba yan?
Karidad.
Ha?
Karidad.
Anong karidad?
Mga sapatos to. Dinala ko pa dito sa Urdaneta, Pangasinan para lang maayos yung mga sapatos ko na masira.
Saan? Yan lahat yon?
Oh, eto lahat yun.
Yung mga sapatos mo?
Di ba lately?
Yung mga pinanlalaro mo sa basketball tsaka badminton?
Oh, yung mga sira.
Yan na yon?
Mga sira.
Ha?
Bawat laro sira.
Dadali mo yan sa coffee shop? Wala naman.
Hindi. Minute natin yung gagawa nito.
Ano? Minute mo yung gagawa?
Ayun sila.
Ay, sila gagawa?
Oo, sila ang
Dumayo ka pa ng Urdaneta para dyan?
Siyempre, basic. Oh, ito na. Papakita natin sa kanya kung magagawa niya ba talaga to. Ito yung unang sira natin na sapatos. Ay, nag-message kasi siya sa atin. So, meron silang shop na tinatawag na sneaker cleaner dito sa Pangasinan. Dinayo ko pa para maayos to. So, ito yung una. Una pa lang yan. Kasi wala na akong sapatos na maayos eh. Pangalawa. Ito, cake by the ocean.
<laughs>
Kaya pa to?
Ah, kaya.
Sure ka? Ay, kaya daw nila. So, malalaman natin yung progress nito kung...
Malalaman natin kung worth it yung pinunta natin na Urdaneta para lang magpagawa ka ng sapatos.
At saka malalaman natin kung yung cake may icing ba o wala na. <laughs> Ang malalaman natin, pangalawa na to. To Yeezy. Dati kasi kulay puti ito. <laughs> Ngayon color yellow na. Tapos, natanggal na rin siya. Tingnan mo yung mga sapatos ko, sayang. Kaya kung bibili...
Gutom ata yung mga sapatos mo eh.
Ha?
Gutom.
Kulang sa kain eh.
Oo, kulang. Di mo pinapakain.
Busog daw dito sa Pangasinan, kaya ako dito dinala. Mabubusog daw sila dito eh.
Tara ba?
Pangatlo. Dami nito, girl. Apat.
Gutom din.
Yeezy ulit. Kaya to? Kaya gawin lahat ng sneaker cleaner?
Oh?
Wallet, lahat ginagawa ko, riding suit, riding gear.
Oh, lahat daw.
So lahat, tao, sira. Gumagawa ka?
Utak.
Sira ulo. <laughs> Di pa siya sure. Baka ako pala ang una magpagawa.
Feeling ko din.
Pag naayos-ayos yung sira ng ulo ko, baka pwede na kayo.
Pa-check up natin. Hmm.
Ito, i-deep clean lang.
Ah.
Ano, oxidize na siya.
Oo, kasi color yellow na rin siya. So, papuputi.
Ito. Ito po.
Babalik sa dati.
Ayan o.
So, pati riding gear, oh, gumagawa kayo. Bags, gumagawa kayo. Tao lang hindi. Hindi pa na-try.
Papatry mo.
Papatry ko, pwede.
Pwede, pwede.
So, susubukan natin mga idol kung ano magiging progress nitong mga sapatos natin na dinala natin sa sneaker cleaner dito sa Pangasinan. Tapos, isi-share ko sa inyo kung ano ba yung magiging replacement at kung magiging mukhang bago ba yung mga sapatos natin.
Uy, ba't mo sinira yung sapatos ko?
Uy, sinisira niya. Hala.
Uy, wait!
<laughs> Gagi.
Wala na rin ito.
Hala, uy, sinisira niya. Uy, tignan mo, sinira niya talaga. Uy.
Ay, sakto may kape ka! Eh, ang cake ko.
Kahit na.
So, makita natin yung outcome nito mga idol after 1 month ng replacement at pag-ayos ng sneaker cleaner dito sa Pangasinan. So, alam nyo na, abangan nyo kung ano magiging outcome or progress nitong mga sapatos natin. So, sa may mga sapatos na sira-sira dyan, sneaker cleaner ang sagot. Let's go!